Ayan, boss. Pwede yung pamilya talaga yan, boss.
Uy.
Boss, ayan, yan. Iwan na yun.
Ito.
Ayan.
<laughs> Pili, pili.
Pili. Pula po niya.
May pili yan to, mga child abuse ay.
Uy, nalaglag yan.
Uy. Tira. Isang tray.
Buwa ko bantay dagat, hulihin ko kayo eh.
Oh.
Abuso sa kalikasan.
Uy, meron pa pugita dito oh.
O, akin yan. Meron pa yan.
<laughs> Mga estudyante pa yung nadali eh. <laughs> Elementary siguro yon, pinakamaliit.
Baon pa di ba pre? Kainin natin.
<laughs> Meron
Tara, kainin natin yun.
dalag yun.
Basta tinamaan, malaki yan.
Gin-frozen nila yung dalag na huli niya doon sa mangrove.
Meron pa oh.
Kiping. Kiping, ipakita flex yung Kiping.
Yung dalawa.
Yung kagat niya oh.
Oh, ayun yung video ay. Ayun yung video niya huli niya. <laughs> Lakas magtawa, boss. Lakas magtawa. Tawanan mo rin, dalawang piraso.
Nakawala yung malalaki eh.
Wasak ang ano eh, wasak ang panga eh.
Nakawala.
Wasak ang panga.
Surahan.
Kalakalaki yung pantuhog. Ito yung pantuhog niya.
Dami.
Ito yung pantuhog.
Pang oversize sana yan eh.
Oh, di dami oh.
Tambak din.
Ay, oh. Uy, ba't mo sinipit yan?
Nain na. Mga karabas, linisan na natin to. Ihiwalay na natin yung pangihaw. Bago pang prito.
Ito.
Pangihaw yan, mon.
Ihaw.
Ito, pang prito to mga yan.
Luto ba natin to?
Ano ba yan?
Ubo daw, Brad.
Sige, ang muntir na to.
Ito mga karabas, pang prito to.
Prito, ihaw, adobo.
Ibag sa akong mag-ano, linis.
Ito.
Biyakan ko lang, man.
Yan, laga lang yan.
Ito, biyakan lang to mga karabas.
Ano ibang pangihaw dito, Bags? Ito? Ilak? Mon.
Sarap yan bro, prito.
Ihaw, sakto po.
Buti pinana ko yan, may pang-ihaw tayo.
Kaya nga.
Laga lang to, no? Dalawa.
Ihaw na lang natin yan, Brad. Sarap yan.
Ito mga ganito.
Yung mga good size, ihaw.
Ihaw yung bags.
Yan o.
May ano tayo, be? May pangpalakas tayo. Takot gindi mo ba?
Oh, pala.
May palakas tayo.
May pampalakas pala dyan, Bags.
Ihaw to lahat ah.
Ihaw lahat yan, Bags.
Yan.
May ano ka?
May.
Parilya.
Meron doon kay, ano, kay kuya. Hindi mo siguro yung yun.
Ihaw to no?
Tsaka pili-pili ko kanina, wala na akong mahuli. Ah, pauwi. Bakbakan ko ng bakbakan na lahat na makita ko. <laughs> Tama.
Pauwi na eh.
Tama siguro yung bags. Tama na to, bags.
Ano pa?
Tama na yan.
Ano pa?
Bu, mayroong ano dyan mo.
Isahan na, lang mag-ihaw ka ulit maya.
Pili ka lang man. Ito.
Yan, pula na yan oh. Pansigang, ihawin natin. <laughs>
Ihaw labas na.
Hindi natin ito mga guys.
Yung hinahanap ko, hindi ko nakakita eh.
Ako rin nga.
Oh.
Pang ganyan lang yung pana ko.
Ito, Taiwan oh.
Uy, kasama yung jumbo. <laughs>
Ikaw.
Taiwan?
Tawanan mo.
Abo!
Takot mo kasi eh.
Sobrang dami nakita kong ganito.
Ang galing. Si Bags. Diskarte yan sa buhay.
Dapat nagtigas tayo muna eh.
Brad?
Sa tigas.
Yung?
Iba ang gatigas yung kay Bade. <laughs>
Lamig ba naman? <laughs>
Panigas na.
Mga harabas. Mag-prepare na po tayo ng ingredients para sa ating pugita. Ayun guys, yung adobo natin guys, mayroong kamatis.
Sarap yan. Alalaway na ako sa lulutuin ni Bones nito ah.
Yung mat, panoorin mo mabuti ito kaya mata. <laughs>
Pugita malambot version.
Lagyan natin guys ng kamatis. Ay sayang, daming kamatis eh.
Abangan natin yung ano ni Harabons, adobo. Adobo may kamatis, Bons? Ba, oh, masarap yan. Ay, kakaiba yan, ha?
Kinikita ko na kinikita ko na yung sarap niya.
Ano yan, ha? Yung sinadobo.
Sinadobo.
Sinadobo. Sinigang na may na adobo.
Adobo.
Oo.
Sinadobo.
Sinadobong pugita, mga karabas. Abangan natin kung ano yung diskarte ni Harabas yan. Ano tayo?
Sinigang.
Talagang tutok tayo.
Sinigang na adobo.
Oo. <laughs> Oo.
Yung bags.
Pangyaw to mga karabas. Dami-dami.
Grabe mo na surahan mo na yan ah.
Hindi ah. <laughs> Ang salang ah.
Ito yung nakadali sa akin to. Ay, mga karabas, kung nalala nyo. Ito ba? Nung nag-ano kami, nung nagpalawan. Ito.
Ay, yan.
Singsingan.
Yan o. Natapakan ko yan. Yan o. Tamo gano'ng katalim yan.
Karabing palang talim niya. Dami palang talim niya, no?
Wasak ang sakong ko eh. Yan o. Grabe yan. Talim niya.
Hindi pala basta-basta ang ano niya.
Ang laban yan.
Mo bro.
Yung asin natin bro, may asin tayo bro.
Oh, doon sa ano?
Wala man doon.
Hindi, doon nyo.
Lumaga na siya.
Ba't dyan ka? Malamig no? <laughs> Painit tayo ah. <laughs> Sarap.
Sarap sa gilid ng bahay eh.
Dito pala masarap eh.
Hindi talaga.
Habang nagapatuyo oh.
Wala ba akong damit?
Wala eh.
Yun mga karabas, ihamin na natin to. Unahin natin tong malalaki.
Taba no?
Pagitna talaga natin sila.
Uy. Yung ilak ko. Yung dali-dali kong tinira. <laughs> Baka maunahan. <laughs> Makatayo si Butchog. <laughs>
Karabas, bilig na to.
Ay.
Grabe ba?
Huwag mo na bawasan yan bro.
Ba? Nakarabas. Daw na itong luto kasi malakas yung apoy sa gitna.
Oh. Yan bro.
Sa ating mga birds.
Kain ka dito.
Ha? Kain tayo.
Kain ka.
Mas mukbang.
Kapit na to.
Ang pugita mga karabas. Ano? Ligo ah.
Kung natatubagsa, maninipis natin bagsa.
Makarabas, goods na to iba. Goods na to.
Wow.
Ilak. Goods na. Uy!
Uy!
Hiniwan pala.
Ang tipak yan ah.
Goods na to.
Mga karabas, okay na tong ating pugita. Boom. Laki.
Dami rin pala no.
Boom. Tatlo. Pugita!
Ito na kaya yan?
Ito na yan.
Ay, hindi pa yan.
Ihawin pa.
<laughs>
Malamig pala, mainit pala dito, kaya pala ikaw dito eh.
Oh, kasi jacket mo kasi.
Abo!
Walang zipper.
Salang na yan.
Pang finalist to.
Dito lang natin guys yung gayat. Yan. Bite size ba? Kasi may pagka makunat talaga yan eh.
Itong ingredients na.
Uy, tikman natin agad mga harabas. Sarap. Galing yun ni Bugs. Perfect.
Bakit banggit ni sa Bugs?
Baka mabigla tayo ng kain sa ano eh.
Sarap.
Dahil gutom. Unti-unti tayo magpapak-papak ah.
Sarap po, pugitan ni Rabot.
Ayun talaga. Yan ang abangan dyan. Ano yan eh? Sinadubo. Sinadubong pugita. Adobong may kamatis, bonso. Ito. Yeah.
Yan.
Bakit mo ba yung suka na nabili ko dun sa ano kanina? Suka yan, oh.
Oo nga.
Sarap baga.
May Concepcion?
Oo. Asim yan.
Oh. Wow.
Grabe no?
Mainit.
<laughs> Suka, suka ang gainit. Grabe mo.
Iba ay. Maahang yung bones.
Maasid yung suka na yan.
Maasim.
Sarap ng hiwa pa lang.
Oo.
Hindi mo tumuno.
Ano?
Umpisa mo lang bro.
Dito na magayat, no?
Yung teknik dyan mo kung hindi mo kaya palambutin, hiwain mo na sobrang nipis.
Yung cute size.
Yeah, harabas, diba?
Kapag kasi nilaga rin ito ng sobrang tagal, nawawala na rin yung lasa niya. Parang nakakain ka na lang ng ano. Walang lasa-lasa.
Makarabas, amoy na itong alimang. Ayan.
Grabe, grabe na talagang gutom ni Nito Bong.
Kailangan na ng ayuda.
Pinapadaba-daba talaga eh.
Yan, bira.
Yan na.
Gutom na ba kayo guys?
Lamig. <laughs> Kailangan natin magpainit.
Mas mantika.
Hindi, nilalamig lang kami, nilalamig ang sikmura. <laughs> Nilalamig ang sikmura.
Yan.
Sarap niyan.
Sisig na, kumita.
Ito alimango kanina.
Sisig lang.
Ayuda. Ihi. <laughs> Suka.
Ng kabayo.
Asim ng suka na to.
Yun na. Nalubot na. May panggiro pa tayo dito.
Akyatan ay, dami akyatan.
May ng suka.
<laughs> Dami magsaka yun. <laughs> Saka-saka yun si Raymond.
Mo, saka ka dyan mo na.
<laughs> Ruma.
Aroma. Hindi na mo ulit yung
Huwag pala akyatan. <laughs>
Hindi na mo ulit sila.
Ayoko na.
Dapat sa birthday na pang
Kasi meron pa naman kami.
Ano ka?
25, 23 siya.
Hindi pwedeng walang akyat yan sa 25.
Bagay, hindi mag-akyat, no?
Walang akyat yan sa 25.
Paggutom na talaga to, ah.
Proud na ako sa ano.
Wow.
Hindi pa lang, ulam na. Pero mamaya, kanin na lang.
Ang lagay natin itong mga harabas.
Oo, masyado, huwag masyado.
Huwag niya malaglag ang buhangin.
Ang bangon sila lang.
Hindi.
Hindi, okay, layo nyo.
Ay, ay, eh. Crunchy yan.
Talaga namang bantay sarado ang apoy ito, ah.
Balan mo na. Puro di peligro na ito.
Diyan yung kanina eh, puno yan eh.
Wala na.
Wala na.
Harabas, lagyan natin ng soy sauce. Ano, konti-konti lang lagyan natin.
Parang awa niyo. Hanguin niyo na ito. <laughs> Para awa nyo na, hanguin nyo na ito. Natutuyo na.
Natuyo tayo ni manager.
Walang lang
Ang sarap.
Timusan. Malapit ng matimusan ang luto ni Bones. Alaga natin sa kasapo yan.
<laughs> Lakas mo pa eh, sunog-sunog ang gilid eh. Harabas, lagyan natin ng siling green para added flavor.
Tikman daw kung malambot na bags. Oh.
Kailangan talaga yung assist na ito.
Bags. Hindi na madali ako.
Ang sarap.
Oh, lambot na.
Lambot na.
Sige, kainin mo.
Ayos na.
Hindi na.
Harabas, lagyan natin ng konting suka. Konting-konti lang. Pa ano lang. Lasa-lasa.
Hindi na?
Ano na?
Iba ng gutom to, iba ng gutom. Nga bags, malambot na.
Ah.
Okay. Ito, ganyan to. Oh.
Ano pa?
Yan na.
<laughs>
<laughs> Grabe na gutom.
Talaga. Ano pa kita, no?
Kain tayo mga harabas.
Let's do it.
To, alam ko to.
Pwede bang kita yung ads dyan?
Grabe ang gutom mo to eh.
Ikaw, Bags? Meron ako.
Naubusan ka na Skyflakes eh.
<laughs> Wala.
Iba na yung gutom.
Oh.
Pre.
Opo, oo, next. Oo.
Come on.
Meron ako. Ito, Bags, oh.
Hindi, kanin.
Wait lang, wait lang.
Cara bag.
Bro.
Ito mo ito, Bags, tapos dito ko magplato. Lipat natin ito.
Ano to? Papiding.
Eh, pwede dito, Bags, oh. Ito na, Bags.
Feeding nga. Oh, dali.
Bag, cara apa sih, Bang?
Tama, dali. Makakanin nyo. On.
Okay, Bags.
Okay na? Okay na.
Bags, pero Bags sa'yo.
O, kuha na. Kuha na kayo. Kaya ako na ganito para makakuha na agad.
Teka lang po.
Oh, kaon, kaon, kaon.
Alam mo na magutom na tayong lahat eh.
Cara bag.
Kain tayo mga karabas.
Kain po, kain po.
At may bawas.
Tulog din, no? Bags, to. Sa'yo.
Yan.
Parang natapakan yung pusa. <laughs> Sigaw siya eh.
Mamaya ka ba mag-ano ay?
Guys.
Tama.
Kain, kain.
Matigas tong ano na to eh. <laughs> Dubato.
Ano man tawag dyan?
Limang matigas.
Sarap bonsa.
The Rock Crabs.
Makabo.
Ayan, ayan. Dito muna tayo sa pampapawi ng gutom. Yun o, kain tayo mga harabas. Sinadobo. Sinadobong pugita. Yun. Be, tikman natin.
Sarap.
Abo. Aromatic yung ano Bons ah. Yung pagkasunog ng kawali.
Kaya nga eh.
Totoo, seryoso. Seryoso.
Parang naging ano to, karning ano. Inihaw mo na.
Sarap ay.
Nga. May pagka ano siya, lempo.
Di ba?
May pagkalyan po yung pagkasunog na yun.
At pala ganun mo po i...
Grabe.
Lista ko yun tapos dapat yung to kanipis.
Sarap sarap ba? Sa sabaw.
Inihaw, inihaw, inihaw. Tapos 5 minutes lang to no.
Nalanghap talaga.
<laughs>
Ano, langhap sarap.
Pero malambot, malambot ba?
Hanguin na.
Ang bong subo dito, Bong.
Kalaki-laki ay na do. Sakop ang buong ano niya. Kamao baga.
Tigas.
Ayan ah. Pangalawang kuha ko na yun sa kanya. Gusto-gusto ko ng banata sana eh, kaso sobrang tigas.
Ito malambot to isa na to. Basag na to eh.
Sarap ng adobo. Grabe, sarap.
Grabe. Hindi na makaimik. Hindi na makaimik.
Sarap ng sabaw.
Sarap kumain mga karabas.
Ba't talagang linamnam ng fresh? Fresh catch.
Fresh na yung pagkain natin, oh. Yo. Oh. Grabe naman. Sarap.
Laro ulam pa.
Dami.
Dami yan. Iyo, ano sa inihaw.
Ano yan? Sarap. Ano yan? Huli niyo yan. Ako nga hindi na yan. Hindi ko huli.
Kahit na inihaw na, dito pa rin talagang butas eh. <laughs>
Grabe ka shooter ang tumira niyan.
<laughs> Sintro-sintro.
Liit-liit, birin mo, tinamaan pa.
Sniper.
Stone shot.
Gapiso, tinamaan.
Stone shot.
Gapiso, tinamaan. Grabe.
Shooter.
Sarap agad naman
Galing, galing na rin mo na. <laughs>
Brother Joy Adventure, kabahan ka na. Grabe yung mamamanat dito. Ito ko piso eh, oh. Sa pool.
Stone shot, no? Padahan.
Kahig ah.
Kamatis pa, oh. Sarap. Fresh na fresh. <laughs> Dorado. Dorado.
Dahil mo dorado.
Dali.
Tapos yan. Tapos. Barakuda. Ano yun? Ito barakuda?
Ha. Hmm? Hmm. Yeah.
Ay, ano to? Ano pang isda to? Mamsa to. <laughs> Gaplex ng mamsa. <laughs> Uy! Mamsa.
Laki-laki.
Gaplex ng mamsa. Nilayo ang camera. Luko tong camera boy na to natin.
Sarap. Hmm.
Duga pang personal to ah. <laughs>
Dali mamsa.
Hindi dami.
Oo. Tayo malayo sa usawan yan.
Tumutok na.
Busog tong pusa na to ngayon. Hindi niya naman kantawag kung paano niya kainin, no? Suko siya eh.
Di man, solinder ka man.
Ano?
Ito yung ano ko, oh, plato. Oh. May limango, may mamsa, pugita. Grabe sarap.
Kanin, kanin.
Sarap kumain mga harabas.
Sandok.
Yun, kalalaki ng huli nito ni brother eh. Oh, talagang jambuan.
Walang wala na eh.
Manibari lang ang barkuda ba?
Walang wala na.
Ito ang pinakabusog sa lahat si Tito.
Hmm. Dali.
Busog pa yan.
Busog pa yan. Tatlong skyflakes sa kanina.
Ayaw pa nga magkain. May tawag na ayaw pa magkain.
Napura nga ang ano, kawali.
<laughs>
Galagay pa lang suka, ginahango na eh.
Ang ganda dito mga harabas. Tingnan niyo yung view namin, no?
Sarap.
Sa ilalim kami ng aroma na puno.
Nawala ng tinik, no?
Nasa buhangin kami. Nasa beach po tayo. Gilid ng beach. Tapos may nakita kang kumakain na nakaangat ng paa. Sarap. Sarap talaga ng kain pa ganyan.
Ganado pag nakangat eh.
<laughs> Abot sa mukha niya. Lampas sa mukha niya ang tuhod niya. <laughs> Ababa ba naman ang tuhod? Dumanwit ay. <laughs>
Tama, manin. Sundok ko. Sundok.
Hindi na kayang tibagin ng ano ah. Ano pa?
Oh, kasarap talaga ng pugita board. Panalo. Kain po tayo. Grabe.
Totoo?
Panalo.
Hmm.
Hmm?
Yan o.
Sarap yan.
Hmm.
Sungayan, surahan, sungayan.
Abo. Tumantika. Oh.
Sobrang taba, nagmamantika.
Hmm.
May malaki pala dyan. <laughs> May ganun.
Dalawa yan, ilalim pa isa pa oh.
Ay, ito pala, oh.
Dalawa yan.
Hmm.
Hmm.
Tinago ba?
Abo!
Taba. Oh.
Ano yun, huli ko?
Tinago, tinago. <laughs>
Tinago ah.
Lapo.
Lapu-lapu.
<laughs> Ano pala, luba yan. Luba. Luba.
Hindi ba sa lapu-lapu, luba yan.
Meron ko dito bro, snapper.
Uy?
Ay ano nga yun? Dulawan baga.
Dulawan, dulawan.
Dulawan.
<laughs> Wala abo.
Grabe. Kakaanak lang yan. Kakairi lang. <laughs> Infant.
Oh, seryoso, sarap ng pusit ng pugita bro. Panalo.
Pakipin mo nga yung recipe mo na yan.
Hmm?
Pakipin mo yung recipe na yan. Talagang maraming gagamit.
Nakalagay na sa note ko.
Ah, marami na.
Ah, nakalagay sa note. Dapat limang kawayan nakapasok.
Kailangan ganyan din kasunog yung kawali.
Limang kawayan nakatusok ng ganon. Tapos ang apoy dito lang.
Dapat si Tito Bong na pa ano doon.
Taga.
Paapoy.
Palingas.
Napalingat.
Yun ang nagpalasa dun eh.
Pay-pay baga na yun.
Paypay ng gutom.
Kirain na yun, oh.
Mga karabas, may pusa tayo dito oh. Si
Gasuko na nga.
Munching. Oh.
<laughs> Hindi na makalakad mamaya, sobrang busog. <laughs>
Gasuko na siya.
Hanap ko yung ano eh. Uy, tinikpa ko eh.
Nagkakulay na si Tito Bong ah. Nagkakulay.
Yun na, wala na. <laughs>
Kanina nilalamig ako eh.
Putla na labi.
Ngayon, ko lang.
Pilabi niya bagay pamalat-malat na.
Yung lamig-lamig ko na naigutom na pala eh.
Daw mangagat na kanina.
Tayo. Goods.
Tapos na?
Ming, ubusin mo to, Ming. Hindi ka makakauwi, ingat di mo naubos yan ha. Ubusin mo yan.
Hindi na taga-uwi dyan.
Okay lang, taga dito ako, sabi niya. Peng, oh, dito na, Peng. Peng, ang plato mo. Ay, Bags, ang plato mo. Tapos na?
No, tapos na ako.
Ha?
Tapos na.
Buh, ako na lang palang natira. Akin na to. Sayang naman to, Bags.
Tapos na ako.
Okay, thank you mga karabas sa panonood. Kakain pa ako.